Magkakaroon din ng invalidity ang iglesyang ating kinabibilangan ngayon. No, mga kapatid, ngayon po, nung mawala ang kapatid na Perez at na, na wala, wala siyang napatungan ng kamay, nagkaroon ng, ng commotion sa iglesia. Kaya nga po ang sabi ng kapatid na Eli sa atin, nagkaroon ng tatlong bahagi ang iglesia na nakasulat, na, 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 na pinatunayan yung nakasulat na hula sa Biblia, na nagkatatlong bahagi ang iglesia, yung bayan ng Diyos. Kaya po mga kapatid, uh, bakit ko po sinasabi ito, yung mga bagay na ito? Kasi hindi po natin po pwedeng i-claim na tayo pa rin ang sa Diyos, tapos ganyan ang ginagawa natin. Sabi nga nung kapatid na nakausap ko, ito pong mga naka, itong nakausap ko na to, hindi po siya ordinaryong kapatid sa iglesia. Mga kapatid, sabi niya, nalulungkot nga ako, bakit saan nanggagaling itong mga cancel culture na yan? Nawala naman ito kay kapatid na Eli. Sabi po niya, alam ko po kung magkakaroon lang ng access ang mga kapatid kay kapatid na Daniel, hindi po magkakaroon ng cancel culture. Bakit po? Bakit po na nami-mislead ngayon ang kapatid na Daniel? Dahil sinusuppress ng mga K N P yung katotohanan. Alam niyo po sa Middle East lang, mga kapatid, napakaraming mga kapatid doon na maaayos, matitino, na ayaw nang dumalo. Bakit? Dahil po naabuso sila financially. Nagkalubog-lubog sila sa utang, na-exploit sila financially, mga kapatid. Kaya po sa ano din, sa, sa division ng Asia Oceania, mga kapatid, marami din pong mga nagrereklamong mga kapatid doon na na-exploit sila. Pinagsamantalahan po sila ng mga K N P. Kaya nga po, alam nyo po mga kapatid, huwag po kayong maniniwala na pagka umalis sa M C G I, masamang tao. Hindi po masasamang tao, mga kapatid, yung mga hindi na dumadalo ngayon. Na, ako, nag-reach out sila, na, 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 nakita nila, oh, iba to, sabing ganyan. Nag-confide po sila sa akin. Nag, bro, alam niyo po, tatlong pamilya kami hindi na dumadalo. Bro, tat, alam niyo po, limang pamilya po kami hindi dumadalo sa, sa on both side, kay, sa side ni, ni brother, sa side ni sister. Kasi po bro, ang dami pong mga ano, ang dami pong mga hindi magandang nangyayari po ngayon sa iglesia. Sabi po nung mga nag-comment sa akin, uh, at stake ang karangalan ng iglesia. Hindi po, hindi po at stake. Lalo lang pong titibay.
At mapapatunayan na kung maire-render ang perfect justice ng Diyos na nasa Biblia, lalo lang pong titibay kahit sa mga nasa labas na nakikinig ngayon, kasi sinisiraan tayo sa social media ng mga kalaban. Pinambabato mga reliable na mga evidences. So kailangan nating kailangan nating manindigan dun sa totoo na na with social media as well. Nakakalungkot po mga kapatid, nakakalungkot. At saka kung ako, kung may kung kung hindi ko lulunukin yung pride ko, hindi na po ako magsasalita dito kasi mapapahiya ako sa tiyuhin, sa, sa tiyuhin ko. Pasensya na po, kapampangan po ako kaya minsan nakakalimutan ko yung letter H. Mapapahiya ako sa tiyuhin ko kasi yung tiyuhin ko, pastor po yun eh. Hindi po basta-bastang pastor yung tiyuhin ko. Tuwing magkikita-kita kami, alam niyo po, pinagmamalaki po ako ng mga tiyahin ko. Si J R, maganda na yung narating niya, et cetera, et cetera. Alam niyo po, lagi ko sinasabi, kasi po natutunan ko po yun kay Brother Eli. Sabi po ni Brad Eli, huwag pong ikalakal, ipangalakal yung salita ng Diyos. Yun po yung malinaw na natutunan ko kay Brad Eli, huwag ikalakal yung salita ng Diyos. Bakit? Bawal po yun sa Biblia. Kaya, sa tingin ko, marami pong nabuksan nung, nung, nung mga videos ng, ng mga rants ko. Uh, this fast, past, past uh, few days, few weeks. Uh, mga kapatid, huwag po kayong matatakot na